So, hello mga mi! So, welcome nga sa my Saturday ganap ko nga mga mi. So, for today's video nga mga mi, ayan, aalis nga kami ngayon at susunduin namin yung aking mga biyanan. <laughs> Tsak, mga biyanan! So, dahil nga tinanghali na kami ng gising dyan mga mi, at ako'y naglaba kasi magdamag dahil wala nga si Josawa, kaya ayan, naglaba ako magdamag mga mi. So, yan na nga ng mga nilabhan ko mga mi, yan, natuyo na agad. Tapos ito pa yung mga natira, ipapalaundry ko na lang yan mga mi at hindi na talaga kaya ng powers ko. So, magkakape lang muna kami at ayan, bago magmamassage-massage muna din sa Josawa kung masakit ang mga balakang. Mga. So, fast forward na nga mga mi, ayan, nandito na nga kami sa pupuntahan namin dito sa Walter Mart mga mi. Ang galing nga at mga naka fifty percent sale nga sila ngayon. May mga three four nine nine nga lang. So, ito nga yung pakay namin mga mi. Bibili nga kami dyan ng higaan ng mga ina tsaka ng ama kasi nga wala silang higaan. Iisa lang kasi ang aming kama. So, ayan, kaya para meron silang higaan, bumili kami. Tapos bumili din kami ng unan kasi naka buy one take one. Alam nyo ba mga mi, nakaka-anim na bili na ako ng unan na yan. So talaga naman ang ganda kasi napaka-affordable tsaka ang buy one take one sila ngayon. O, di ba nakakalimutan ko kung ano yung sasabihin ko. Ayan, balik na nga tayo dito mga mi. So may free nga dyan mga mi. So may pa-free sa K F C. K F C, Bisaya yon. <laughs> So, hindi, hindi na nga muna namin nanuwi yung kama mga mi, yung nabili namin kasi dumiretso na nga kami dito sa biyahe mga mi. So, nandito na kami ngayon sa expressway mga mi. So, papunta na kami ng Quezon mga mi kasi anong oras na yan at hapon na talaga mga mi at aabutin na kami ng gabi. So, andito na nga kami sa Quezon mga mi, nakarating na kami, di ba? O, di ba nakagayak na sila, talagang ready ready sila. So, hindi nga obvious na excited nga sila, kaya ayan, nakagayak na sila bago kami dumating. So, ito na nga yung mga junakis ko, ito yung mga anak ko, ito, andito sila sa Quezon. Mas napaganda, napaganda pa nga yung buhay nila dito kasi nga, ayan, wala silang marereklamuhan. So, pabalik na kami ng Laguna and then andito na kami, nakarating na kami ng Laguna. Yun lang.